Nabalitaan niyo na ba itong pinakamurang Eat All You Can sa Plaridel, Bulacan? Na sa halagang 119 pesos lang, eh meron ka ng iba't ibang putahe na pagpipilian na hindi bababa sa anim na klase at meron pang dessert at soup na kasama, kaya naman sobrang sulit nung ibabayad nyo. At kung sa lasa naman ang pag-uusapan, eh hindi rin basta-basta yung sineserve nila, na luto naman ng kanilang batikan na kusinero. Kaya naman talagang binabalik-balikan sila dito.
I was looking for lutong bahay. Pritong tilapia, ginataang langka, okra. Sa kakahanap namin ng ganun na nandun lahat yung hinahanap namin, eto si Marcelus. So, kaya binabalik-balikan namin to. Tsaka isa pa, every time na nandito kami, nag-upgrade sila lagi ng food. So, sumasarap ng sumasarap.
It's fresh and it's enjoyable and it's quality as well as quantity.
At tuwing ikapitong araw pala ng buwan, eh meron silang unli lechon. Kaya naman sa darating na linggo, January 7, 2024, eh matitikman niyo yung kanilang unli lechon sa halagang 249 pesos lamang. Ito nga pala ang Marcelus Kitchenette na matatagpuan sa Banga 2nd, Plaridel, Bulacan, malapit lang sa planta ng Uratex Foam. Pag nga pala nasa Uratex na kayo, eh makikita niyo yung signage nila na may maliit na eskinita at dire-diretso nyo lang yun at makikita nyo na yung kainan nila. Sa mga pupunta nga pala dito, eh open sila from Tuesday to Sunday mula 10 a.m. to 2 p.m. kapag lunch at 5 p.m. to 9 p.m. naman kapag dinner. Sa mga may dala naman sasakyan, eh medyo challenge lang yung pagpapark dahil sa tabing kalsada yung parking nila. Pero may mag-a-assist naman sa inyo na tauhan nila. At heto nga pala yung mga inabutan nating putahe nung pinuntahan natin sila. Una na dyan, eh yung kanilang chicken biryani na mismong owner pala ang nagluto.
Lasang-lasa yung flavor ng biryani. Although regular rice lang yung gamit nila, pero ang sarap pa rin.
Meron ding prito at eskabecheng hito.
Sarap ng timpla. Hindi siya nakakaumay.
Andyan din yung kanilang adobong manok. Meron ding ginataang langka at okoy kalabasa. At meron pang pansit canton at minatamisang saging naman para sa dessert.
Guys, kahit mahina ka kumain, sobrang sulit yung 119 pesos dito. Lalo na kung malakas ka kumain. Sobrang sulit na sulit yung 119.
At araw-araw nga daw, eh iba-iba yung mga sineserve nila dito. Kaya naman hindi ka magsasawa na balik-balikan sila. Meron nga din pala sila ditong open mic para sa mga mahilig kumanta.
No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true.
At nakausap nga rin pala natin itong owner ng Marcelus na anak pala ni Konsehal Allen Marcelo ng Plaridel, Bulacan.
Pangarap po kasi namin talaga, tsaka lalo na nung mother ko, kamamatay lang niya last year, na magtayo po talaga nung ganito. Pero meron na rin po siya talagang canteen sa mga school, at saka po mga catering, tsaka yung cook po namin, Talagang tauhan na po nila yan dati, tsaka yung mga tauhan po namin dito, dekada na rin yung nakalipas. Sinasabi nila na ang mura na, masarap pa, babalik daw po talaga sila. At nakikita naman po talaga namin, bumabalik po talaga sila, nagkakaroon po kami ng mga regular customer. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga kababayan po namin dito sa Plaridel at sa mga ibang lugar po na tumangkilik po ng aming mga pagkain. At sa mga hindi pa po nakakapunta, tara na po. Marami po kaming masasarap na pagkain na naghihintay po sa inyo.
Sa mga pupunta nga pala dito, eh pakatandaan lang na meron silang maximum na 1 hour stay at nagcha-charge din sila sa mga leftover, kaya naman hinay-hinay lang sa pagkuha, lalo't di naman kayo mauubusan. Kaya naman kung naghahanap ka ng mura pero masarap na eat all you can, eh bisitahin nyo na sila dito sa Plaridel, Bulacan. I-mention mo na rin yung mga kaibigan mo na sulit kasama sa mga ganitong eat all you can. At ngayon nabalitaan nyo na, alam nyo na yung susunod na gagawin. Hanggang sa muli!